Hi mga bilat! Welcome to Leaning Tower! Yan nga mga bilat, so gagayahin natin yung nasa tuktok, tik-tik, TikTok, ayun, TikTok. So gagayahin na natin yun mga ka-viewers ko, I mean mga kabilat ko. So ayan mga bilat, so mag-comment lang kay, ano yun? Reading your commentos? Ano? Reading yung comment? Reading yung comments? Ayun, comments. Reading yung comments. Yun. So, mag-comment lang kayo guys sa account ko na to and papansinin ko kayong lahat. Mag-comment na kayo, dili. Mag-comment na kayo habang may oras pa, char. Mag-comment na kayo, B, para mapansin ko kayo agad, B. Sa account ko na to, mga B. So, mag-comment, comment? So, mag-comment, comment, ayan. So, ay, comment, ayun, comment. So, mag-comment na kayo, mga B, dahil babasahin ko yan lahat, mga B. Yun lang. Bye-bye, mga bilat. See you to my reading comments part 1.